Ako si Eric Arribas, ang inyong Consul General dito sa Guangzhou, China. So magkakaroon tayo ng uh, piano concert. Si Maestro Raul Sunico ang pupunta dito para tumugtog para sa mga higit kumulang mga four hundred guests. Gaganapin sa Shanghai Concert Hall dito sa Guangzhou, isa sa pang, uh, parang isa sa mga tanyag na venues for for concerts, uh, musical concerts, uh, piano concerts, uh, symphony orchestra, mga ganyan. Kakaibang event ito. Hindi ito yung the usual reception na nakatayo, makikinig ng speech, tapos after the speech, pagkwentuhan na lang yung mga tao. Ito hindi.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Raul Sunico, isang pianista galing sa Pilipinas. Kasalukuyan ho ay ako ang dekano sa Kolehiyo ng Musika sa Saint Paul University, Manila. Nandito po ako dahil ako ay inimbitang tumugtog para sa fiftieth Declaration of uh, Relations between China and the Philippines. May mga ilang pyesa ako na galing sa mga kompositor ng China. And then, of course, as a Filipino pianist, meron din ako mga konting pyesa na galing sa Pilipinas. Kinagagalak ko ho na ako ay makatulong sa Cultural Diplomacy Initiative ng Pilipinas para sa buong mundo. In my own way, I can contribute to the Cultural Diplomacy Initiative of the Philippines para hindi lang para ipakilala yung musiko natin sa iba-ibang panig ng mundo, kundi para na rin magkaroon ng enhancing ng relationship between our two peoples, as in the case Philippines and China, or with other countries, with whatever country we are having collaborations with.